Mukhang maliligo ka na.
So na, ano muna natin itong pan, gamot sa high blood. Boss. <laughs>
Ganda ng shower nyo. Ayan mga kanoypi, gumagana na. Wala nang leak, boss. Anong masasabi nyo?
Big shout out. I am so happy with your service. Thank you so much.
Ayan o.
Thank you, madam.
Ayos na, satisfied naman.
Super satisfied. Ang ganda ng serbisyo at quality.
Yun. Yun oh. <laughs> Boss Peter, tara na.
Thank you, Kuya.
Sige, sige, sige. What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Huwebes mga Kanoypi. Bali, hindi muna tayo mamamasada ngayon dahil may trabaho pa ako doon sa Bliss kasama si Boss Peter. So, nandito yung anak ko. Hello anak! Hi Kanoypi! Come.
Hi ka na.
Hello!
Hi.
<laughs> Iwan na no.
Bye-bye.
Magkikis tayo sa papa. Bye-bye ka na, bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye ka na. Bye-bye.
Bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye. Ayan mga Kanoypi, tara na. Bali, may dala tayong dalawang tray na itlog. Yung order ni Kuya Glenn Zamora ng London. Nakaraan pa yon na order niya mga Kanoypi nung nagtrabaho kami sa bahay niya. So, ngayon lang na nabuo yung dalawang tray na order niya. Nandyan na kay Mia mga Kanoypi. Nilagay ko na kanina. Kaya tara na. <laughs> Baka na nag-aantay na si Boss Peter doon sa 7-Eleven doon. Right. Ayan mga Kanoypi, nandito na yung dalawang tray na large. Ayan. May baon din tayong tubig. So tara na. Ayan mga Kanoypi, dumating na si Boss Peter. Nandito na. Boss, tara na.
Oh, tara na, boss. Para matapos na. Para lumabas na yung ano.
Oo, saglit lang yan eh.
Oo, boss.
Saka bumili na pala mga Kanoypi ng gagamitin namin. Yan o.
Para sa host, tapos sa kwan, boss. Yung kahapon yun, na straight.
Ayan.
Na kwan, hindi siya compor, ano, hindi siya kumpo, ano, yung, oo, hindi naman straight, kaya lang, hindi siya, ano, sakto dun sa, ano, oo.
Hindi na malustred, no? Compatible. Oo.
Ayun.
Sige, sige. Tara na. Ayan, nandito na kami mga Kanoypi. Mamaya na natin ibibigay yung itlog kay Kuya, no? Doon sa bahay ni Kuya Glenn. Ano, boss?
Sige, boss. Tapos na.
Hindi maganda yung ano,
Pinigpitan natin. Hindi maganda yung pagka ano ng ano, PPR, boss. Ito. Hindi siya ano dito, boss. Kaya ito yung ilalagay natin na lang, boss, yung GI.
bakal na, no. <laughs>
<laughs>
May gumagamit kasi ng ano, ng gripo.
Gumagamit sa gripo.
Kaya ano, bumubulwak dyan. Mas maganda pala pag ganyan, no.
Oh, boss. Talagang mahigpit talaga, boss.
Susubukan na paganda rin, boss.
Oh, pwede na natin pandarin, boss. Tapos punduan na lang natin.
Sige, sige. Ayan, on na ni Boss Peter. Bali, ang gagawin namin mga kanoypi. Ayan, idudugtong na ni Boss Peter ito. Itong galing dito sa ano, sa filter, punta dito sa ano, sa main pipe. Ayan. Ito yan mga kanoypi. Yan. Para mapagana natin yung ano, yung linya papunta dun sa loob ng bahay. Ayos, boss. Ayan, dito naman tayo sa harapan mga kanoypi. Ilalagay ni Boss Peter yung check valve, tapos yung patayan ng ano, lawasa. Diyan mo natitirahin, boss.
Ah, boss. Dito na, boss. Kasi dito yung pinaka main niya, boss, eh. Papunta dun sa lawasa.
Oo.
Naka-letter T siya. Papunta siguro sa pusit dito, boss. Sa ibang linya.
Oo.
Ano pang gagawin natin dyan, boss? Filter na lang.
Yung papaganahin na natin yung filter, boss. <clears throat> Tapos, i-check na natin yung mga CR, boss, kung
May leak.
gagana ba, malakas ba, boss.
<laughs> Malakas o malakas.
<laughs> Makikita natin talagang pala.
Okay, tara.
<laughs> Sige, boss.
Ayan, tatanggalin natin yung tubig niya sa loob mga kanoypi. Para ano, may set ng maayos itong ano, pressure gauge niya. Kasi dapat 40 yan eh.
Kanina kasi, boss, ano lang, 20 plus lang, boss.
Ah, 25 lang yan. Ayan mga kanoypi, naiset na ng 40. Ayan. Ayos mga kanoypi. Pero nandito yung lamig niya, boss.
Dito yung kanya, boss, init niya. Ganyan.
So, sakto lang dapat nandito.
Oo, sakto lang, boss. Dito yung ano niya, lamig niya. Dapat may mainit talaga. Kasi pag ano dito, pag malamig na talagang i-drain na natin, boss.
Oh. Sige, sige, sige. Pinagana mo, boss.
Ano?
Oh, meron na.
Ayan, pinagana na ni Boss Peter, mga kanoypi.
Sila, ang sabihan mo. Meron na kamo.
Tignan mo.
Kasi pupuntahan mo. Uy! May kalawang.
May kalawang talaga yan.
Damo na lang yan. Damo lang.
Meron na. Yun.
<laughs>
May pa-shower na siya.
Tara mga kanoypi, merienda muna tayo, boss. Boss. Coke. Ayan mga kanoypi, lalagay na ni Boss Peter yung ano, yung filter niya. May tubig yan, boss.
Oh, boss, may tubig pa.
<laughs>
Higa, boss. Ayan, pasok pa, boss.
Mukhang maliligo ka na.
So na, ano muna natin itong pan, gamot sa high blood. Boss. <laughs>
Tara, tignan natin yung ano.
Katuda, iyo.
Tara boss, tatay sa loob.
Antay.
Ay.
Bale, maayos naman na mga kanoypi. Wala nang leak yung ano, yung filter. Pati dito, wala nang leak. Ayan. Naka-open na rin yan mga kanoypi. Susuplayan na yung ano, loob ng bahay. So nakita nyo naman, ginamit na ni Boss Peter yung ano, yung faucet. Yan, hose. May tubig na. So, check na namin ni Boss Peter dito sa loob ng ano, bahay. Tara boss, liabi mo boss. Tiplon. Okay, tara. Una ka boss.
Nagli-leak.
Okay. Dito sa kabila. Pwede na dyan, malakas na.
Wala.
Walang tilik na tantay. Okay na, malakas na yung tubig. Ayan oh. Oh. Hindi katulad nung nakaraan na ano, tulo lang talaga. Yan, naka-pressure na talaga boss.
May nag-leak dito boss? Wala.
Wala, sa kabila daw.
Sa kabila boss.
Akin ti awan.
Check natin.
Patay natin.
Ang tagtut-tut.
Yung leak. Kaya pala, kwan boss, walang umaano dun na tubig kasi ano, itong ginamit nilang PPR dito, 1/2. Dito sa linya na to pwede. Pero dito, tapos hanggang dito, yung pinagkupling siguro boss na sobrang sa sunog. Kaya lumiit yung butas, kaya mabilis na ano. Kaya gagaya nito boss, ito.
Oh, boss.
Ito, pag nasobrahan kasi yung inang nila, liliit yung butas. Kaya walang pumupuntang kwan doon boss.
Tubig.
Tubig. Hanggang dito. Hanggang dito boss. Kaya ang gagawin natin, i-ano na lang natin to. Ilalagyan natin ng cap na lang, sasaraduhan natin. Tapos ngayon, yung galing doon, panibagong linya na boss. Papunta dito. Didiretso na natin dito para tutok na dun sa pressure boss. Dito. Dito. Kukunik tayo dito. Balang ilalagay natin yung blue na lang boss kasi mas para yung butas nun Ano, solid yung pressure niya para kung ano doon. Lumakas na doon sa CR nila, madam.
Oh, sige, sige. So, nandito na pala mga Kanoypi yung ano, yung dalawang tray na order ni Kuya Glenn. Sabi ni Kuya Ramil kanina, iwan ko na lang daw dito sa ano, sa may lamesa. Ayan. Siya na lang daw bahala na ano, mag-uwi doon sa kabila. Ha? Ano boss, punta na tayo ng ano, bayan. Ito na mga Kanoypi yung ano, yung fittings ng ano, yung hose. Ayan. Ganyan na yung binili ni Boss Peter eh.
Eh, kwan, para kwan, malakas yung ano,
Malakas yung buga.
oo, ganyan.
Flexible hose na lang yung ano. Pwedeng ganyan yung ilagay natin sa manok ko, boss, no?
Pwede, pwede, boss.
Magkano yung kontrata ko sa ito? <laughs>
<laughs>
Papalagyan natin ng faucet doon sa ano, sa loob ng manok. Ayan.
No, sir?
Mountain Dew.
Mountain Dew? Hindi ko kahit Royal?
Bagay natin eh.
Ah, okay.
Ayan, kain tayo mga Kanoypi. Ayan, tapos na kami kumain ni Boss Peter, mga Kanoypi. Tapos.
Tara, boss. Para matapos na, boss.
Oo.
Kanina, ala eh, nabarado eh, boss.
<laughs>
Nabarado yung pipe na ginawa nila.
Di kinaya ng pressure niya, boss.
Oo.
Ayan mga Kanoypi, pinapausok ni Boss Peter dito. Naidugtong niya ni Boss Peter yan, oh. Galing talaga ni Boss Peter na gumawa mga Kanoypi. Nagawa niya ng paraan eh. So, mas malakas na yung pressure niyan, boss, no?
Oo, boss, kasi dito na siya sa pinaka, kwan, malapit-lapit niya sa pinaka-main.
Oo.
Kasali na sa ano, boss.
Ayun, masubukan natin, boss, no? Diba? Tatakpan na lang natin yon, no? Ayan, check mo na, boss Peter. Ayan, oh. Lumakas na.
Sino, boss? Lakas na, oh. Oh.
Oo. Kanina, walang ganyan eh.
Walang ganyan, oh. Walang impact na ganyan, boss. Ano? Hindi na mapigilan, boss, oh.
Oy!
Oh.
Ayos na. Check natin sa CR, boss.
Hindi nga ito lang CR.
Lakas na rin sa CR.
Uy, maganda na. Maganda mga kapoy Noypi.
<laughs> Mga Kanoypi. Ayun.
Lakas, oh.
Ang lakas.
Oh.
Yan ang the best.
Boss.
Yan, boss.
Uy.
Oy!
Lakas.
Boss, baka mapaliguan tayo dito.
Sige mga boss. Ayan, ang lakas. Sulit no, boss.
Sulit, boss. Ito.
Sigurado yan, biday.
Ay, wala, boss.
Wala.
Nakapatay, sinabi ko kanina, boss.
Ayan o. Oh.
Ayan, boss, oh. Lakas, oh.
Pwede na yan, boss, no?
Pwede na to, boss.
Flash mo naman, boss.
Laps to the lagpas na
Oh, yun, no?
Ano?
Ay, mala, lapit na ako talaga.
Ayos na, boss. Wala namang leak dito, boss. Tsaka kwan.
Oh, bago yan eh.
Sarado.
Bagong renovate yan eh.
Oh, boss.
Di nga to yan, te.
Wait, sige, apang galat tatan.
Madi ah. Baka dadya kuha nga, taod ta.
Wow.
Baka may nagbabantay.
Ang TV. Yung TV din niya, boss.
Check mo, boss. Wala pa. Market pa lang, no?
Bakit pa lang, boss? Ayun.
Ano?
Ayun.
Kalawang.
Mga ano pa lang, boss, oh. Ano? Ano, mahina. Ano?
Ayan. Gumagana, boss. Ayos na, ayos na. Ayan, oh.
Ito, boss, oh.
Lakas na yan.
Open muna natin, boss. Ito, boss, yung shower nila.
Maliligo ka.
Oh, boss. Tingnan natin. Baka mabarado, boss. Uy. Oo. Oo. Boss.
Barado, barado, boss.
Barado, boss. Katin natin, boss.
Sige, sige. Para mamaya maliligo na lang sila, ano, Boss Peter.
Oh, boss.
Ay, shower nga dyan, lapit. Diyan mo kinita.
Sasakay tayo ng van ngayon, mga kanoypi. Kami ni Boss Peter. Ayan, nandyan yung driver namin eh.
Ayos, boss.
Saan tayo, Kuya Ramil?
Tayo sa Lumber.
<laughs> Ayos ka. <laughs> Bale, bibili kami ng ano, mga kanoypi, ng shower head. Papapalitan na ni Kuya Danny yung shower head nila. Ano, boss? Kumusta yung trabaho?
Ayos, boss. Napalakas naman natin. Mas lalong talagang quality na, boss.
Quality na talaga, no? Yung shower head na lang talaga ang papalitan na dalawa. Tapos dun sa ano, no? Ito mga kanoypi, yung flexible hose. Yan.
Galing sa kitchen, boss.
Sa may lababo, no?
Mabalin tayo sa pakata no ano niya ti yung ano niya ti
Anong pinagkaiba? Difference?
Same size, madam, pero atoy chrome, atoy matte, madam.
Yung pera.
Rubber nozzle, brass type stainless, atoy rod.
Anong mas maganda, kuya?
Kung sa ano, ma'am, mas maganda na to, ma'am. Naka-promotion lang kasi kaya nag-sale siya. Ito regular price.
Ayan.
Ikaw, sir. Anong mas
Yung
Pare.
maganda when it comes to material?
installation parehas lang din.
Ato langan.
Namuro. Wait, namo nag-sell kami natin, madam. Pares naman lang.
Kuya, dalawa na lang ganito, please. Thank you.
Pares lang.
Ano pa, madam?
Flexible nga kung ano, boss. Sir, wait.
Basta di dulo na, sir.
Ayan o, mga Kanoypi. Kita na talaga. Ganda. Ayan, shout out Kuya Glenn. Palitan na rin natin ng ganyan yung ano, yung nasa bahay mo. Ayan o, shower head. Ano, buksan ko na doon, boss.
Oh, boss, pwede din, boss.
Ha?
Buksan na natin, boss, para kuan.
Makita, no?
Oo, boss.
Antayin mo ako dito. Ang ganda mga Kanoypi, oh. Ganda ng shower niya. Ayan, check na natin dito mga Kanoypi. Ayan, oh.
Ayun, oh.
Ang ganda, no?
Ang lakas. Buong buo.
Grabe, lakas ng kanya. Ayan mga Kanoypi, yan na lang yung problema. Yung lababo. Yung faucet ng lababo. Bumili pa kami sa bayan eh. Bago.
Diretso okay, boss, ah.
Ano yun kasi yan, boss?
Kasya, boss. Oo, kasya.
Ayan mga Kanoypi, gumagana na. Wala nang leak, boss.
Ayan, boss.
Ayos na.
Ano, boss, original.
Boss.
Original lang sinalpak natin, boss. Stainless.
Wala nang leak. Ano, boss? Ayos na.
Ayos na, boss. Malakas na yung pressure nila. Ang madam.
Wala nang problema, no?
Wala nang problema to, mga boss. <laughs>
<laughs> Ganyan naman yung ano. Tubig na, no? Lakas. Wala nang problema. Anong masasabi nyo?
Big shout out! I am so happy with your service. Thank you so much.
Ayan, no?
Thank you, madam.
Ayos na, satisfied naman.
Super satisfied. Ang ganda ng serbisyo at quality.
Yun. Yun, no? <laughs> Boss Peter, tara na.
Tara, boss, Noypi.
Thank you, kuya.
Sige, sige, sige.
Tara, boss, Noypi.
Sige, madam, thank you.
Thank you, madam. Salamat.
Ingat kayo, kuya. Makita kayo man lang.
Bukas na lang kayo.